Pwede bang kasuhan ng other forms of trespass ang pumasok sa iyong lupa na walang bakod? Ano bang mga elemento ng other forms of trespass sa ilalim ng Revised Penal Code? Merong apat na elemento. Una, ang nagkasala o yung offender ay isang pribadong tao. Ibig sabihin, hindi siya pulis, hindi siya law enforcer. Pangalawang elemento, ang nagkasala o yung offender ay pumasok sa saradong lugar o sa nakabakod na property ng iba. Pangatlo, ang nasabing saradong lugar o yung nakabakod na property ay hindi tinitirhan at nakikita na ipinagbabawal ang pumasok. Pang-apat, hindi muna kumuha ng trespasser ang pahintulot ng may-ari o yung caretaker. Walang permiso ng may-ari o kaya'y mula sa caretaker na pwedeng pumasok ang nagkasala o yung offender. Mga kaibigan, kung hihimay-himayin natin ang sinabi ng ating viewer, hindi sakop ng other forms of trespass ang ginawa ng offender o yung pumasok sa property ng ating viewer. Bakit? Ang pangalawang elemento sa other forms of trespass sa ilalim ng Revised Penal Code ay ang nagkasala ay o yung offender ay pumasok sa saradong lugar o sa nakabakod na property ng iba. Sinabi ng ating viewer na hindi nakabakod ang kanyang lupa. Walang fence ang kanyang lupa kaya hindi maaaring kasuhan ng offender ng other forms of trespass. Mga kaibigan, hanggang dito na lamang ating talakayan. Sana meron kayong napulot na kaunting kaalaman sa ating discussion. Hanggang sa muli, bye-bye!